So yan, good morning, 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 good morning mga ka-P J, no? Ngayong araw nga pala ay Martes, uh, December uh, two, twenty twenty-five at last day ng ating biyahe ngayon dahil bukas coding natin, no? Kahapon nga pala, hindi tayo nakapag-vlog pero ayos naman yung ating uh, biyahe kahapon kahit papitiks-pitiks lang tayo dahil nga galing tayo sa bakbakan nung linggo, no? Yun nga yun, naka sampung libo tayo nung linggo, kaya kahapon pitiks-pitiks lang, kaya lang ang ganda talaga ng biyahe kahit pitiks-pitiks lang, no? O, tanghali na tayo bumiyahe, tapos wala, pitiks-pitiks lang, no? Puro pahinga. Pero nakaano pa rin tayo, four thousand plus incentive na seven hundred. O, yan lang yung ano natin kahapon, kaya parang naka four seven din tayo kahapon. Okay? So ngayon, uh, araw ng uh, Martes, uh, nandito ako ngayon sa Caloocan, no? Um, dito sa may Grace Park. So plano ko, uh, mag-aalas sais pa lang ng umaga, magpakarwas na muna kasi masyado nang madumi yung ating uh, sasakyan, no? Kaya kailangan na talaga magpakarwas. May karwasan dito sa may malapit sa EDSA, no? Doon sa may ano, tapat ng uh, Clean Fuel. Doon na tayo magpapakarwas. Medyo mura dyan pakarwas eh. Yung Avanza dyan parang nasa one forty lang yata yun. O, kaya kilo dyan. Pakarwas na muna tayo. Yung earnings pa lang natin ngayon, bali nakadalawang bookings pa lang tayo, no? Uh, medyo hindi rin tayo lumabas ng maaga kasi pwede naman tayong magsagad mamaya. Hindi tayo titigil hanggat hindi tayo nakaabot sa ating quota. Kaya walang problema kahit gabihin tayo dahil bukas coding naman. So yung earnings pa lang natin ngayong umaga ay seven hundred thirty-three at nakadalawang bookings, no? Sige, back-back lang mga ka-P J. <laughs> Let's go, nandito na ako, malapit na ako sa karwasan. So yan mga ka-P J, no? Pakarwas pala tayo dito sa ano, may Caloocan, no? Dito sa malapit sa traffic light. Ayan, yan yung pakaliwa. Galing ka ng ano, galing ka ng Balintawak, no? Papunta ka ng Circle. Uh, yung unang stoplight kaliwa, no? Yung fuel. Papunta ng ano yan, C three. Mura din dito magpakarwas. Oh, pag nagawi kayo dito sa Caloocan, no? Oh. one forty lang dito yung ano, yung Avanza. Ewan ko lang ngayon, matagal-tagal na rin ako dito kapag pagkaroon dito eh. Mga ilang buwan na rin. Importante, one forty lang Avanza. Oras natin, ano na, alas sais na. Sana matapos na bago mag uh, alas siyete para makahabol tayo sa ating uh, incentive. Habang naghihintay, kape-kape muna. Kakape muna tayo.
So yan, update tayo mga ka-P J, no? Uh, oras natin ay alas onse otso na, no? At uh, nandito tayo ngayon sa Santa Rosa, Laguna. Nakapaghatid tayo dito galing sa Ortigas, no? At ito, uh, waiting tayo ng booking pabalik ng Maynila. Siyempre, alam nyo naman na talagang kinakainan ko lang eh, doon lang sa Makati at sa Cubao. Kaya kailangan ko makabalik doon para kumain. <laughs> Ganun tayo eh. Uh, kung saan tayo sanay kumain, doon lang talaga tayo. Mm. Okay, so update tayo sa ating earnings, no? Uh, sa mga oras na ito, meron na tayong uh, two thousand two hundred thirty-six at naka pitong uh, bookings. Medyo uh, hindi pa ganun kalaki yung ating uh, earnings dahil nga ikwento ko sa inyo kanina, medyo tanghali na tayo nakabiyahe. Hindi tayo nagising ng maaga, no? Kaya sige lang, di bale, pwede naman tayo mag-extend ng oras. Kahit abutin tayo ng alas dose ng gabi para lang mahit yung ating incentive, gagawin natin yan dahil bukas uh, coding natin. At bukas magpapaano rin ako, uh, palit ng A T F, no? Change A T F na tayo bukas. Dahil nga naka forty thousand kilometers na tayo mula nung bago natin pinapalitan yung ating A T F. Alright? Kaya bukas kailangan na talaga papalitan yan. At ipapacheck ko rin yung aking uh, stabilizer bar bushing, no? Para kasi may kalampag eh. Ay lahat naman napalitan na natin yan eh. No? Yung mga stabilizer link, mga tie rod na yan, pinalitan na natin lahat, suspension, bushing, lahat, pinalitan na natin halos eh. So meron pa rin ako naririnig, malamang yun yun, yung stabilizer bar bushing. Oo. Malamang yun na yun talaga. Wala nang iba. Kasi merong parang kumakatok doon sa ilalim. Eh, alam nyo naman, ayaw ko ng ganun, yung may makakarinig ng maingay. No? Hindi tayo komportable. Lalong-lalo na eh, madalas tayo nakakapag long shot, nakakarating tayo ng Laguna, Cavite, Batangas. No, mahirap eh pagka na long shot ka tapos nagkaroon ka ng aberya, no? Kaya kailangan pag may narinig kagad tayo ng mga ganun, napagawa agad yan para wala tayong alalahanin. Okay? So mamaya lang ulit mga ka-P J, no? Uh, update ko kayo. Okay? Let's go! So yan guys, uh, may pumasok sa atin dito na booking dito sa may Biñan, no? Nandito tayo sa S M uh, Santa Rosa. May binigay sa atin Biñan ang pick up. Ayan, no? seven hundred eighty-eight. Papunta lang ng Uh, Santa Cruz, Manila. Okay? Sa halagang seven hundred eighty-eight malinis sa atin. Ah, salamat Lord. Thank you Papa G. <laughs> Sana hindi to mag-cancel. Huwag na, huwag ka naman sana mag-cancel. Parang awa mo na. <laughs> Go, go! Go, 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 go! Let's go! Yan mga ka-P J, no? Ah, ito pa rolling na ako pa uwi. Ah, kasi para magpahinga din. Total coding naman na bukas. Ang oras nga pala natin ay alas nuwebe na. Alas nuwebe uno. Ayun, oh. At yung earnings natin ngayon, araw ng Martes ay five thousand one hundred thirty-nine. At hindi lang yan siyempre. Dahil nakuha rin natin yung ating incentive na seven hundred. Ayun, oh. Bullseye, no? So ibig sabihin lang, halos sa uh, five eight yung ating kinita ngayong Martes, no? So hindi na ako magtatagal mga ka-P J. Ha, medyo pagod na, no? At maraming salamat sa inyong panonood. Uh, sa Huwebes na ulit tayo magkakarinigan. Ka-P J nyo, temporary signing off. Adios mga ka-P J.